Po nakakaalam, ito ang tinatawag na baging na kalusdos. Ito ang dahon niya. Ya, hugis puso yan. Yan ay baging na gumagapang hawig sa kamote. Ito. Ito yung kalusdos. Ayan ang kanyang ilalim. Yan, ito ang ginagamit sa ano, nilalaga. Ginagawa nilang gamot sa ulcer. Maigi raw sa ulcer to, itong kalusdos. Ayan, oh. Hawig siya sa alubagting pero mas malaki ang kanyang dahon. Ayan, napakarami dito ng kalusdos dito sa tabing ilog na ito. O, ayan. Sa ibang lugar, nawawala na itong ganito. Pero dito ay marami pa. Ayan. Ito ay kinakain din ng kabayo. Yan. Gusto rin, kinakain din ito ng kabayo. Yan. Yan, oh, yan ang tandaan nyo sa mga hindi pa nakakakilala, ito ang kalusdos.